Good morning, mga kakupelas! Magandang araw po sa ating lahat. Okay, so mga kakupelas, nasa trabaho tayo ngayon sa Sihiko dito sa may malapit sa bundok. And since tayo nandito sa trabaho, tayo maglilinis muna ng veranda. So yan ang veranda na lilinisan ko, mga kakupelas. Sobrang dumi. Kita nyo naman. Sobrang alikabok. Ayan, mga kakupelas, tignan nyo. Ayan, alikabok yan. Galing sa Africa. Ilang araw na to. Ilang araw nang merong alikabok. Kaya yung ano ngayon dito is parang makulimlim siya. Pero hindi po siya makulimlim may araw. Ano lang, meron talagang yung African dust na sinasabi. Kaya yung ano, kalangitan is para siyang makulimlim. Pero sa totoo lang, ito po ay mga dust o kaya alikabok galing sa Africa. So, kahapon, mas grabe siya kahapon eh. Kasi kita mo, orange siya talaga eh. Orange siya kalangitan. Pero ngayon, medyo ano, lumulusot na yung haring araw. Kaya ngayon tayo maglilinis ng veranda, guys. Tignan nyo naman, sobrang dumi. Tapos nung isang gabi, naulan, naulan ng putik. Ayan. Kaya ito ililinisan natin. So, ayan guys, kailangan natin mag-mask. Gumagamit tayo ng mask kasi sobrang, ano, sobrang alikabok at talagang masakit siya sa ilong, masakit din sa mata. Lalo na ngayon, ano, annex, yung naglalaglagan ng mga pollen ng mga, ano, ng mga punong kahoy. So, kailangan natin, ano, mag-mask. Pasensya na guys, sobrang ingay nung nasa likod.
So, ayan guys, tignan nyo naman kung gaano kadumi yung tubig. O, di ba? Kita mo talaga. As in, brown na brown. O. As in, kita mo talaga yung alikabok, yung putik. As in, ang dumi. Every year ito nangyayari. Every year dumarating ang ano, ang mga dust galing Africa. Tignan nyo naman, oh, as in talaga putik siya talaga, ang dumi. Sabihin mo man babalik din, eh, kasi hindi pa tapos, madudumihan din ang veranda. Kaso nga lang, kung hindi mo naman siya gawin ngayon na, kailan pa? Tapos ano, di dadami ng dadami. Diba? At least, natanggal na yung una, mas mabilis na lang linisan sa susunod. Diba? As in talaga, super dumi. Meron pa akong dalawang veranda sa taas, guys. Tapos hindi pa ako nakapagsimula sa mga kwarto sa taas. Okay, so ayan guys, medyo okay na siya. Natanggal na yung mga alikabok, yung mga putik na nabuo. So, ngayon naakyat na tayo sa taas. Mag-start na tayo maglinis sa taas. Magbeberanda pa tayo doon, guys.
So, habang tapos na tayo doon sa labas, kape muna tayo, guys. <laughs> Minom lang tayo kahit ilang kunti lang. Take a sip muna. Pampalakas. <laughs> Yun ang aking vitamins. Ay, yung labahan natin, kunin na natin. Meron pang 11 minutes yung labahan ko. Tapos ito, nilabhan ko kaninang dumating ako. Pagkapasok ko, ito nang inuna ko. Kunin na natin at tayo'y magsasampay muna sa taas. Magsampay muna tayo. Tapos na ako dito sa salas. Ngayon naman, aakyat tayo, guys. Akyat tayo. O, nandito na yung mga panlinis ko sa taas. Tayo'y magsasampay muna. Ay, eto ang aking mga nilabhan last Monday. Andito pa. Ayan guys, dito naman tayo ngayon sa pangalawang palapag na veranda. Kailangan din natin tong linisan kasi sobrang alikabok din at maputik. Ayan, kita nyo naman. Ayan, inayos ko noong isang araw, noong Lunes iyan. Tapos, ang dumi na naman, guys. Madumi na naman. Alikabok. Grabe tong alikabok na galing Africa. O doon sa may kabundukan. Sobra. Ayan, guys. Ayan, yung baba kanina na nilinisan natin, oh. Tignan, meron pa nga mga alikabok na kunti. Hindi pa naayos. Sobrang ano talaga. Kita mo talaga yung alikabok, oh. Grabe tong alikabok galing Africa. So, ito yung second veranda na aking lilinisan, guys. Tapos dito, tingnan nyo yung kapaligiran. Kita nyo yung bundok, yung malaking bato dyan. Inakyat ko noong Easter, noong Clean Monday. So, ayun guys, start na tayo maglinis ulit ng ating veranda. So, ito guys, sobrang dumi talaga. Nakita nyo naman. Pero at least ngayon, natanggal na siya. Mas malinis na lang tignan. Sobrang putik talaga.
Pero at least ngayon, okay na siya. Malinis na. Ayan guys, mga kakupelas, tapos na tayo sa mga verandas, pati sa loob, mamamalansya na lang tayo. And now, oras na para sa ating tanghalian. Kakain na tayo guys. Ayan ang aking pagkain. Ito guys, ang aking lunch. Tatlong souvlaki, may limang kamatis, meron siyang pita bread at saka mga dip. Ayan, at saka lemon din. Ayan. Yan po ang aking lunch for today's. Kain na muna tayo guys. Salamat. Thanks for watching.